Isang taong matuwid itong si Jose. Alam niyo bang yan lang ang description ni St. Joseph sa buong banal na kasulatan? Ano bang ibig sabihin ng maging matuwid? Ibig sabihin ba nito'y hindi nagkakamali? Si San Jose kagaya nating lahat, tao rin siya, hindi perpekto. Pero nang nalaman niya na mali ang kanyang desisyon, na hiwalayan si Maria ng lihim, agad niyang binago at itinama ang kanyang pasya. Ang isang taong matuwid ay isang taong handang tumanggap ng pagkakamali. Mababa ang loob kaya babaguhin niya ang kanyang desisyon kung hindi ito naaayon sa layunin ng Panginoon. Ikaw, mayroon ka din bang maling desisyon na hanggang ngayon ay pinaninindigan mo? Ang totoong matuwid, tinatanggap ang pagkakamali at binabago ang kanyang desisyon ayon sa layunin ng Panginoon. Kagaya ni San Jose, maging taong matuwid.